Gin-ako sang presidente sang Centerways Construction and Development Incorporated nga si Lawrence Lubiano nga nagdonar siya sang 30 million pesos kay Senate President Francis Chiz Escudero para sa iya nga kampanya sang 2022 elections. Apang panindugan sang kontraktor, halin sa iya bulsa ang amo nga kwarta kag indi halin sa kontrata sini sa gobyerno. Isa ini nga kompanya sa 15 ka mga ginpanglawag sang Malacañang nga naka-secure sang government flood control projects. Suno kay Lubiano, naghatag siya sang donasyon kay Chiz bilang personal nga individual. Magluwas sa Senate President, wala na siya suno sa iya sang ginhatagan pa sang donasyon. Una naman nga gin-ako ni Chiz nga mag-abyan sila ni Lubiano, apang nagpanginwala ini nga nagpahilabot siya sa government business and contracts sang amo nga kontraktor. Sa House Tricom hearing kahapon, gin-ako man ni Lubiano nga duha sa iya mga utod ang elected officials didto sa Sorsogon, apang nagpanginwala siya nga may business partner siya sa gobyerno.
In the last elections, last two cycles of elections, 2022 and 2025, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon?
2022, Your Honor?
Yes.
Yes po.
Kanino po yon?
Kay Senator Chiz po.
Senator Chiz Escudero. Aside from Senator Escudero, may I know if there have been other candidates for either national or local positions that you gave donations to?
Wala na po, Your Honor.
And more or less, magkano po daw ang inyong na-donate sa kampanya ni Senator Chiz?
30 million po.
Noong panahon na yun ay kayo ay meron ng mga proyekto o kontrata sa gobyerno?
Yes po, since 2009. Your Honor, personally ko po, donation or nag-donate po ako kay Senator Chiz yung 30 million. Hindi po galing sa company yun, galing po yun sa akin as a person. Thank you.
Ang kontraktor nga si Lawrence Lubiano sa iya mga sabat sa pamangkot ni Representative Chel Diokno.